Welcome back sa aking mini vlog. For today's vlog, nandito kami sa Chile ngayon. Medyo maalon at malamig ang panahon. Ngayong November 1 ay walang holiday, pero may pambawi naman, may birthday. Ito ang mga handa ni Mayor. Ang setup pala ngayon ay boodle fight. So may fried rice, may dalawang klase ng sushi, marami rin siyang ginawang Shanghai para sa lahat ng crew. Halos tigdadalawa kami niyan. At meron ding mais. Ito rin ang mga special na hinanda ni Mayor, may lechon belly. Ayos na ayos ang timpla ni Mayor dahil very aromatic ito. Meron ding lechong ulo ng baboy. So ito pala ang itsura ng sinet up nilang boodle fight. Kita nyo naman, very organized. Meron ding drinks. So andito na yung mga early bird, medyo natatakam na sila. Yan pala ang kapitan namin at chief engineer. At nandito na rin ang birthday celebrant, si AB Marvin. Talagang November 1 ang kanyang birthday. So nakantahan na namin siya kaya chibugan na. Ito, first bite para sa inyo. Magandang may nangyayaring boodle fight sa barko dahil nakakapag-build ito ng camaraderie. At the same time, maraming handa si Mayor kaya busog na busog ang mga tao. Ilipat naman natin ang camera sa ibang crew. Shout out mga tropa, artista na kayo. Huwag niyong kalimutang i-share itong video na to ha. Ito may pa-cute pa. At umaarte naman ang isa. Ito pala ang itsura after ng sakuna. So yun lang guys, share ko lang. Thanks for watching.